Sinimula ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang obserbasyon ng Day of National Mourning para sa mga naging biktima ng Bagyong Kristine. Matapos nito, nagtungo ang Pangulo sa Talisay at Laurel, Batangas, kung saan higit sixty million pesos na halaga ng presidential assistance ang ipinamahagi ng Office of the President para sa anim na munisipalidad ng Batangas na pinaka naapektuhan ng bagyo. Bukod dito, tig ten thousand pesos na ayuda sa mga piling magsasaka at mangingisda sa lugar, construction materials at iba pang government assistance ang ipinamahagi ng Pangulo. Matapos nito, nagkaroon ng pag-uusap sa telepono sila Pangulong Marcos at Malaysian Prime Minister Anwar Ibrahim. Dito naman personal na pinasalamatan ng Pangulo ang Malaysian leader sa tulong sa Pilipinas dahil sa Bagyong Kristine. Araw ng Martes, pinangasiwaan ni Pangulong Marcos ang ikadalawamput dalawang NEDA Board meeting sa Malacañang. Ilan lamang sa mga proyektong natalakay sa pulong ay ang Philippine International Exhibition Center, pagbili ng apat na raang units ng Fast Patrol Crafts at dalawang O D A projects na nag-request para sa extension ng implementation period, pagtaas ng project cost, loan reallocation at supplemental loan. Araw ng Miyerkules, nagtungo sa Bicol Region ang Pangulo, partikular sa Camarines Sur at Albay. Higit one hundred million pesos na presidential assistance ang ipinagkaloob ni Pangulong Marcos sa L G U sa lugar para sa mga pamilya, magsasaka at mangingisda na pinakaapektado ng nagdaang Bagyong Kristine. Araw ng Huwebes, ikapito ng Nobyembre, pinangunahan ng Pangulo ang ceremonial signing ng Enterprise-Based Education and Training Framework Act. Layo nitong tugunan ng ilang labor issues sa bansa tulad ng skills mismatch. Positibo si Pangulo Marcos na sa pamamagitan ng batas na ito, patuloy na gaganda ang employment data ng bansa. Matapos nito, nagkaroon ng phone call si Pangulo Marcos kay Singaporean Prime Minister Lawrence Wong. Ginamit ng Pangulo ang pagkakataon upang ipaabot ang pasasalamat ng Pilipinas sa tulong ng Singapore sa pagtugon sa mga biktima ng Bagyong Kristine sa bansa. Binigyang diin rin ng Pangulo ang kahandaan ng Pilipinas na tumulong sa Singapore sa oras ng pangangailangan. Matapos nito, tinanggap ng Pangulo sa Malacañang si His Excellency Jean Todt, ang United Nations Secretary General Special Envoy for Road Safety. Sa pulong, natalakay ang mga hakbang na kailangan pang ipatupad para sa implementasyon ng Global Plan para sa Decade of Action for Road Safety twenty twenty-one hanggang twenty thirty. Tinapos ng Pangulo ang Huwebes sa pagdalo sa ikapitumput apat na kaarawan ng Philippine Marine Corps. Dito kinilala ng Pangulo ang mga sakripisyo at dedikasyon ng P M C sa paggampan ng kanilang tungkulin. Kasabay nito, ipinangako ni Pangulo Marcos ang buong suporta ng kanyang administrasyon para sa patuloy na modernisasyon ng P M C. Araw ng Biyernes, ikawalo ng Nobyembre, nilagdaan ni Pangulo Marcos ang Philippine Maritime Zones Act at ang Philippine Archipelagic Sea Lanes Act. Layo ng mga batas na ito na siguruhin ang tuloy-tuloy at ligtas na paglalayag at pagdaan ng maritime vessels at aircraft habang tinitiyak rin na sumusunod sa regulasyon ng mga ito.
Para rin ito sa pinaigting na enforcement ng maritime policies ng bansa para sa economic development at national security. At yan ang mga aktibidad ng Pangulo ngayong linggo, katuwang ang P B S Public Affairs Division Team. Ito si Racquel Bayan para sa Radyo Pilipinas.